Maraming salamat, magandang hapon sa inyong lahat, no. Nag uh, nag-subscribe kayo sa akin, no. Uh, mga subscriber, tuloy-tuloy lang, no. Tuloy-tuloy lang tayo guys, no. Uh, dito tayo sa ano, live tayo. Uh, panoorin itong mga maiksi natin, mga i-post natin, no. Ah, uh, dyan sa Quadcom, grabe ng Quadcom, no. Uh, pang-aapi na sa mga taong bayan, no. Uh, mahiya naman kayo, maawa kayo sa mga tao, no? Baka mag mag-rally naman uli yan, no? Itigil niyo yung ano yun, ma, ano, uh, pag nakaw-nakaw ng pera dyan, wala nang pera ng taong bayan, ha? Uh, nasaan na? Uh, tigil na kayo. Ayan si ano, si tawag nito, Bongbong Marcos, si ano, Martin Romualdez, siya ang pangulo. Itigil mo Bongbong Mar uh, Romualdez. Ah, mahiya ka. Malintikan tayo sa taong bayan, no?